Oh, selfie ka. Oh, selfie na. Selfie na. Di ba mukha ka selfie? Oh, ngayon mag-selfie ka. Oh. Selfie. Ba't naiinis? Huwag naman sa buong ulo, be. Noo lang naman.
Para matanggal yung init ng ulo niya. Galit siya eh. Mamainit yung ulo niya eh. Peram lang ng kamay mong arte mo naman.
Ikaw kaya may lagnat.
Peram ako dali. Peram Shing.
Basa ka na.
Peram ako Shing. Peram lang. Hinawakan mo na. Damot mo ah.
Tupak ka? Tupak is real? Ha? Tupak is real? Galing na kasi. Di ba nag-usap na tayo? Ikaw nga nakalubat ito cellphone eh. Asan ba yung ano kasi? Yung ano ko? Yung hot and cold compress.
Ano ko sa'yo?
Ano, ewan ko sa'yo.
Kaya gumagamit niyan eh.
Inom ka na lang, oh. Inom ka? Inom na muna. Dali na, para mawala tupak. Painom mo yan. Inom na muna, dali.
Ubusin mo na to. Ayun na, Shing, dali. Ang bigat mo.
Oo na, oo ah.
Sorry, ang bigat mo kasi.
Hindi ka pinapainom?
Sige na, inom pa. Diwag.
Selfie na. Selfie, baby. Ayan.